So yun guys, ito yung mga itlog. Ang itsura niya, parang mga dinosaur.
Parang mga itlog. Yan. Yan, parang mga itlog siya.
So yun guys, naglakad-lakad ako rito banda. Kasi inaayos dito, no? Under construction, naayos nila dito yung kalsada. Lakad-lakad kami rito banda. Ito malapit sa may creek. Marami mga puno-puno dito sa kabila. Yan sa kabila maraming puno dyan. Ito yung aking anak. Laro ng laro. Hi ka muna. Say hi.
Hi.
Say ganun. Hi.
Hi.
What are you doing? <laughs> Yung mata mo. Dahon pala. Puno na rin. Puno ng nyog. Tsaka may dahon dun. Tingnan natin kung anong makikita natin doon banda. So yun guys, no? Ginagawa kasi rito yung riprap. Yan. Yung slope protection na tinatawag nila, no? So dito merong puno ng nyog. Medyo may kalayuan, medyo malayo yan eh. Pero yung dahon nandito banda. So baka may makuha tayong mga insekto rito. Medyo nakakatakot lang kasi <laughs> ba medyo malalim ito. So hanap tayo, ano. Meron na napansin eh. Kasi kadalasan sa mga punong ganito, mga dahon, may mga caterpillar, mga ganon. Pinamumugaran ng mga insekto, no? So ito, ayan, nakita niyo yan. Yan, ano yan ng insekto? Hindi ko alam kung gagamba o kung ano man yun nandyan. Pwedeng kukunin natin. Kunin natin itong dahon na to. Oh. Baka tayo mahulog. Ano ba yun? So, kunin na natin to lahat ng dahon na to.
Yan, nakakuha na tayo ng dahon. Parang ano to eh. Parang mga itlog ano.
Parang mga itlog. Yan. Yan, parang mga itlog siya. Ng, hindi ko alam, parang gagamba. Ano ba to?
Yan guys. Itlog ano. Yan o. Yan. Parang mga itlog. Ng baka ano to, paro-paro o ano pa man to. Titingnan natin to sa microscope.
D D D D D D. Dada see the ants.
Yes, those are ants.
It's a baby ant.
Yeah.
Huh?
Super duper baby ants.
Super super baby ants.
So yun guys, titingnan na natin yung ating dahon. Dahon ng niyog na merong parang insekto sa loob. Yan guys ah. Ito. Ngayon, hindi na natin tatanggalin dito sa, huwag natin tanggalin dito sa ano, sa dahon na to. So, ano na natin? Putulin na natin to. Dito na natin to i-cut. Yan. Ito lang naman yung portion na to ang kailangan natin eh. Yung merong insekto. Yan. Let's see it. So yun guys, ito yung mga itlog. Ang itsura niya, parang mga dinosaur. Parang dinosaur ang itsura niya ito. Tingnan niyo. Yan yung ano. Yung itsura niya. Ayan. Na parang mga dinosaur.
Tingnan natin dito sa microscope. Yun ang itsura. Ayan. No. Pero ito yung itlog. Itlog ito siguro. Itlog ito. Pan natin. Oh. Mga itlog yan eh. Mga itlog. Eh, parang dinosaur nga eh. Yan. Clear natin. Yun oh. Parang mga ano, yung mga dating mga dinosaur na ano. Kasi may mga spike-spike siya kaya nasabi kong parang dito may napansin akong maliit ito na kanina nagapang eh. Oh, yan. Yun oh. Napakaliit na insekto. Nagalaw-galaw. Ayun oh. Hindi ko alam kung ito yung nangitlog na yun. O ito na yun pag napisa. Ay, ito na ata pag napisa. Yan, pag na ano yun, napisa yung itlog na yun. Yan ang mga laman. Tama ba? Yan ba yan talaga? O iba silang ano, species. Pero dilaw sila eh. So, yung kanilang shell, ito shell to, ito yung itlog ata, dilaw. So, sila, dilaw. Ito yun oh. Yan, mga insektong napakaliit. Ito, yung puti na yan, yan yung ano, web, no? Parang sapot. Pero hindi naman sila mga gagamba. So ito, malamang to, ito yung mga ano nila, laway nila o ano ba ang ano. Pero hindi ito gagamba. O baka naman gagamba. Para silang mga ano, no? Yung tawag nito, ipis. Ipis na ano. Para silang pamilya ng ipis. Na i-zoom pa natin to. Tingnan natin kung anong match, ano pa to. Tsura, no? Saan ba yung nagapang-gapang na yun? Oh, hindi na natin makita kung ano sa ating mga mata lang.
Hindi na natin makikita. Natin si zoom sa cellphone. Ayan. Yan yung mga itlog eh. So, asan na yun? Yung nagapang-gapang na mga maliliit. Hindi mo na nga makita dito mismo sa mga mata mo eh. Yan, gamitin natin yung times 10 natin. Zoom pa natin to. Tingnan natin kung anong makikita natin. Okay, sa liit na yan, hindi na natin makita sa ating mga mata. Ito, times 10 na to. Times 10, ang linaw niya. So, hanapin natin. Yun yung mga ipis na gagamba. Ipis na gagamba. Ipis na gagamba. So yun guys, yan yung ipis. Clear pa natin. Clear, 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 clear. So yan siya. Yun yung insekto. Insekto na parang gagamba. Oh, ayan, yun ang puwitan niya eh, no? Ay, gagamba nga. Ayan oh, naglalabas siya ng sapot eh. Yan yung puti na sa puwitan niya. Puwitan niya yan eh. Focus natin pa. Ayan, tataas niya yan. Ayan, naglalabas siya ng sapot na puti. Ayan. Hindi natin ma-focus masyado na clear kasi naggagalaw-galaw siya yung lens. Hindi makafocus. So, hanap tayo ng iba. Mas klaro siguro. Yun yung isa. So, ganyan ang itsura niya. Na, ano na, naalis na. Naalis na.
Yan, insekto. Ano siya? Gagamba siguro ito. Na napakaliit na. Ito yung mga baby. Baby hatch. Yan o. Kalain mo may mga ganon pa pala dito. Mga ganitong mga insekto, no? Yun yung mga mata nila na pula. Yung napakaliit. Yun. Kita na natin siya. Kita na natin siya. Na naglalakbay. Naglalakbay. Saan ka papunta? Ito yung mga web nila eh. Yan ah. Yan yung kanilang mga sapot na parang mga crystals. Ha? Saan ka pupunta? Ah, doon sa isang tropa niya. Tropa Pits. Ayan ah. Napakaliit na nito. Halos hindi mo nakita ito sa iyong mga mata. Oh, hindi mo na mapapansin to. Ayan oh. Buhay pa sila eh. Mga buhay sila eh. Living organism. Oh, ayan oh. Ayan oh. No. Nagalaw-galaw sila. Di mo na to kita sa iyong mga mata kasi napakaliit. Yung kanilang mga paa, napakaliit. Mas maliit pa. Maliit nitong mga insekto na to. Ito yung kanilang web, ano. Ayan, sila. Nagpapagapang-gapang. Yan, oh. Naglalakbay si Butoy. Saan ka papunta? Ayan, oh. Oh, kitang kita. May buhay itong mga insekto na napakaliit. Hindi pa naman to germs. Hindi sila germs.
So yun guys, ang gawin natin, lagyan natin dito sa clear glass na to. Itong ating nakikita. Para mas klaro siya. Tingnan natin. Nilagay natin sa glass. Ito ang itsura. Ito ang makikita natin. Yan. Yun yung insekto, napakaliit na. Hindi mo na matanaw. Yung itlog. Yung insekto. Nawala na naman siya. Ayun. So yun guys, ganun pala ang itsura no, nito. Halos hindi na natin makita. Gamit lang inyong mga mata. Kung hindi kayo gagamit ng microscope na ganito, no, hindi nyo mapapansin, meron palang pagapang-gapang. Napakaliit, sobrang liit na nila. Hindi mo na nga makita, di mo na ma-imagine dito sa iyong mga mata eh. Ayan, oh. Wala, makikita mo lang dito yung yellow. Ayan. Yun lang, ganun lang. Yung pala, meron napakaliit pa na insekto. Ito ay ano siya, no? Parang pamilya siya ng gagamba. Kasi meron siyang sapot dun sa kanyang puwitan. No? Tsaka meron siyang parang galamay dito sa may kanyang bibig, ano. Yung mata niya itim lang na napakaliit na sobra. So yun guys, yan ang ating nakita sa ating paglibot-libot doon. And sa under construction. Kasi maraming mga puno doon eh. Ito yung puno ng nyog, no. And guys, thank you for watching. Yun lang, out of curiosity lang tayo. Thank you for watching.
You wanna see this one mamaya?
Yes.
Tingnan mo, Ube mo, merong parang spider.
Spider.
Tingnan mo, oh. Yun yung white.
Alright.
Ay, wait lang ha. Ano natin ha?
Tingnan natin dito sa microscope. Yan ang itsura. Ayan. No. Pero ito'y itlog. Itlog ito siguro. Itlog ito. Pan natin. Oh. Mga itlog yan. Mga itlog eh. Parang dinosaur nga eh. Clear natin. Yun oh. Parang mga ano, yung mga dating mga dinosaur na ano. Kasi may mga spike-spike siya kaya nasabi kong parang. Dito may napansin akong maliit na kanina nagapang eh. Ayun. Ayun oh. Napakaliit eh. Nagalaw-galaw. Ayun oh. Hindi ko alam kung ito yung nangitlog na yun. O ito na yun. Pag napisa. Ito na ata pag napisa. Yan, pag na ano yun, napisa yung itlog na yun. Yan ang mga laman. Ito. Ito na ba yan talaga? O iba silang ano, busy. Pero dilaw sila eh. So, yung kanilang shell, ito shell to, ito yung itlog ata. Dilaw. So sila, dilaw. Ganun. Yan, mga insekto. Napakaliit. Ito, yung puti na yan, yun yung ano, web, nakasapot. Pero hindi naman sila mga gagamba. So ito, malamang to, ito yung mga ano nila, laway nila o ano ba ang ano. Pero hindi ito gagamba. Ano ba kaya yan? Para silang mga ano, no? Yung tawag nito, ipis. Ipis na ano. Para silang pamilya ng ipis. No, i-zoom pa natin to. Tingnan natin kung anong mas tsura, no?